Himig ng Adarna, Lunas sa sakit ng Berbanya. Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, isang matandang ermitanyo ang nagbunyag ng lihim na lunas sa sakit ng hari, ang mahiwagang awit ng Ibong Adarna. Ayon sa kanya, tanging ang awitin lamang ng ibon ang makapagpapagaling sa hari. Naglakbay si Don Pedro patungo sa Bundok Tabor, kung saan sinasabing matatagpuan ang Ibong Adarna. Doon niya hinarap ang unang pagsubok, ang matinding lamig at mapanganib na landas patungo sa tuktok ng bundok. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang tapang at pagsisikap, nabigo si Don Pedro na mahuli ang Ibong Adarna. Walang nagawa, bumalik siya sa Berbanya na luhaan at bigo. Iniwan ang pag-asa sa paggaling ng kanilang amang hari sa kamay ng susunod na magtatangka, si Don Diego. Matapos mabigo si Don Pedro sa kanyang paglalakbay, si Don Diego naman, ang pangalawang prinsipe, ang naglakas loob na hanapin ang Ibong Adarna. Punong-puno ng pag-asa si Don Diego na magtatagumpay siya kung saan nabigo ang kanyang kapatid. Sa kabila ng kanyang pagpupursigi at paghahanda, hindi naging madali ang paglalakbay ni Don Diego. Katulad ng kanyang kuya, hinarap niya ang maraming pagsubok, ngunit sa huli, hindi rin siya nagtagumpay sa pagdakip sa mahiwagang ibon. Nang marinig ni Don Juan, ang bunso at pinakamamahal na anak ng hari, ang pagkabigo ng kanyang dalawang kapatid, nagpasya siyang subukan ang kanyang kapalaran. Kahit pa man huli sa tatlo, puno siya ng determinasyon at tapang. Sa kanyang puso, nangako siyang gagawin ang lahat upang mahanap ang Ibong Adarna, hindi lamang para sa kanyang sariling karangalan, kundi para na rin sa paggaling ng kanilang amang hari. Sa kanyang paglalakbay, nakatagpo si Don Juan ng mga pagsubok na mas higit pa sa inaasahan. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi siya nagpatinag. Sa tulong ng kanyang talino at tapang, nagtagumpay siyang mahanap at hulihin ang Ibong Adarna, ang tanging susi sa paggaling ng kanyang amang hari. Ito'y naging simbolo ng kanyang walang katulad na katapangan at pagmamahal sa kanyang pamilya. Nang bumalik si Don Juan sa Berbanya, kasama ang Ibong Adarna, sinalubong siya ng mga mamamayan na may masidhing kagalakan. Ang awit ng Ibong Adarna ay agad na nagpagaling sa hari, na tila isang himala ang naganap. Ang dating pangungulila at kalungkutan sa kaharian ay napalitan ng saya at pag-asa. Ang tagumpay ni Don Juan ay hindi lamang nagdala ng lunas sa kanyang ama, kundi nagbalik din ito ng karangalan at kapayapaan sa kaharian ng Berbanya. Sa kabila ng tagumpay ni Don Juan sa paghuli sa Ibong Adarna, isang mapait na tadhana ang naghihintay sa kanya. Ang kanyang mga kapatid na sina Don Pedro at Don Diego, na pinangunahan ng inggit at pagkagahaman, ay nagtaksil sa kanya. Sa kanilang pagbabalik sa Berbanya, kumanta sila ng kasinungalingan at inangkin ang tagumpay sa paghuli sa Ibong Adarna, habang si Don Juan ay iniwan nilang sugatan at nag-iisa.
Ang pagkakatapon kay Don Juan sa malalim na balon ay tila naging hudyat ng kanyang katapusan. Ngunit, sa hindi inaasahang pagkakataon, isang mahiwagang tulong ang dumating sa kanya. Sa tulong ng isang diwata, hindi lamang siya nakaligtas, ngunit nabigyan pa siya ng pagkakataong makapagsimula muli sa kanyang paglalakbay. Nagpatuloy si Don Juan sa kanyang paglalakbay at narating niya ang Reino de los Cristales. Dito niya nakilala si Doña Leonora, isang prinsesa na nagmamay-ari ng kagandahang hindi matutumbasan. Sa pagkakilala nila, unti-unting umusbong ang isang pag-ibig na handang lampasan ang anumang pagsubok na ihaharap sa kanila. Bago pa man sila tuluyang magmahalan, hinamon muna si Don Juan ni Doña Leonora sa pamamagitan ng mga pagsubok. Sa bawat hamon, ipinakita ni Don Juan ang kanyang katapangan, katalinuhan at wagas na pag-ibig kay Doña Leonora na siyang nagpatibay pa lalo ng kanilang pagmamahalan. Sa wakas, matapos ang lahat ng pagsubok at paghihirap, nagbalik si Don Juan sa Berbanya na kasama si Doña Leonora. Ang kanilang pagbabalik ay sinalubong ng kagalakan, lalo na ng hari. Ang kanilang pag-ibig ay naging simbolo ng pag-asa at bagong simula para sa kaharian ng Berbanya. Sa pagtuklas ng hari sa katotohanan tungkol sa pagtataksil ng kanyang dalawang nakakatandang anak, isang malalim na kalungkutan ang bumalot sa kanyang puso. Hindi niya inakalang magagawa ito ni Don Pedro at Don Diego sa kanilang bunsong kapatid na si Don Juan, ang tunay na nagdala ng lunas sa kanyang sakit. Sa kabila nito, pinili ng hari na magpatawad. Nanaig ang pagmamahal niya bilang ama kaysa sa galit na kanyang nadarama para sa kapakanan ng pagkakaisa ng kanilang pamilya at kaharian. Ang kasal ni Don Juan at Doña Leonora ay isinagawa sa loob ng kaharian ng Berbanya. Ito'y naging simbolo ng bagong simula at pag-asa. Ang kanilang pag-iisang dibdib ay dinaluhan ng mga maharlika, mga mamamayan ng Berbanya, at maging ng mga nilalang mula sa ibang kaharian. Ang kagalakan ay umalingawngaw sa bawat sulok ng palasyo, pinupuno ang bawat puso ng pag-asa at pagmamahal. Sa kabilang banda, ang Ibong Adarna, na naging instrumento ng paggaling ng hari, ay nagpasyang bumalik sa kanyang tahanan sa kagubatan. Sa kanyang paglipad pabalik, dala niya ang mahiwagang awit na nagbigay lunas at pag-asa sa kaharian ng Berbanya. Ang kanyang pag-alis ay tanda ng pagtatapos ng isang mahalagang kabanata sa buhay ng mga tauhan. Ang pagtatapos ng kwento ay nagdala ng malaking selebrasyon sa kaharian ng Berbanya. Ang paggaling ng hari at ang bagong simula ni Don Juan at Doña Leonora ay nagbigay daan sa isang maligayang pagdiriwang. Ang mga mamamayan ay nagtipon-tipon, nagpapalitan ng mga kwento at awitin ng pag-asa at kagalakan. Umaasang ang mga darating na araw ay magiging mas maliwanag kumpara sa mga nakaraang pagsubok.
Sa huli, ang kwento ng Ibong Adarna ay hindi lamang tungkol sa mahika at pakikipagsapalaran. Ito ay isang salaysay ng pagpapatawad, pag-ibig, at pag-asa. Ang bawat tauhan ay nagdala ng aral na maaaring makatulong sa pagharap sa mga hamon ng buhay. At sa kaharian ng Berbanya, ang pagmamahalan at ang pagsasama-sama bilang isang pamilya at komunidad ang tunay na nagbigay daan sa isang masagana at masayang kinabukasan. Mahiwagang himig ng Ibong Adarna. Sa malayong kaharian ng Berbanya, nagmumula ang alamat ng Ibong Adarna, isang kwento na puno ng mahika, pakikipagsapalaran at aral. Hinahangad ng hari ng Berbanya na matagpuan ang mahiwagang ibon upang malutas ang isang malaking problema. Kabilang sa tatlong prinsip ng Berbanya ay sina Don Pedro, Don Diego, at Don Juan. Bawat isa ay may kanya-kanyang katangian at kakayahan, ngunit si Don Juan ang pinakamabait at pinakamatapang sa kanilang lahat. Unang naglakbay si Don Pedro upang hanapin ang Ibong Adarna. Punong-puno ng pag-asa at determinasyon, nagtungo siya sa mahiwagang gubat kung saan sinasabing matatagpuan ang ibon. Sa kabila ng tapang at determinasyong ipinakita ni Don Pedro, ang panganay na prinsipe, nabigo siya sa kanyang misyon na mahuli ang Ibong Adarna. Ang kanyang paglalakbay ay puno ng pagsubok na hindi niya nalampasan, naging dahilan ito upang siya'y bumalik sa Berbanya na walang dala. Sumunod na nagtangka si Don Diego, ang ikalawang prinsipe. Katulad ng kanyang kapatid, dala niya ang pag-asang makakatulong siya sa pagpapagaling ng kanilang ama. Ngunit, ang kanyang lakas at kagitingan ay hindi rin sapat upang mahuli ang mailap na ibon. Nagdulot ito ng panibagong kabiguan para sa pamilya ng hari. Samantala, ang Ibong Adarna ay patuloy na hinangaan dahil sa kakaibang ganda ng kanyang awitin. Ang bawat nota at melodiya ay may mahiwagang kapangyarihang magpagaling ng karamdaman. Ito ang nag-udyok sa hari na magpadala ng kanyang mga anak sa panganib na misyon. Don Juan, ang bunso at pinakamahal na prinsipe, ang sumunod na tumanggap ng hamon. Sa kanyang paglalakbay, ipinakita niya ang kakaibang talino at diskarte na wala ang kanyang mga kapatid. Ang kanyang pagiging matalino at mapanlikha ay nagbigay sa kanya ng kalamangan. Pagkatapos ng mahaba at mapanganib na paglalakbay, nagbalik si Don Juan sa Berbanya dala ang Ibong Adarna. Ang buong kaharian ay nagdiwang sa kanyang matagumpay na pagbabalik. Ang Ibong Adarna, sa kanyang mahiwagang awit, ay nagbigay pag-asa at galak sa mga mamamayan. Subalit, bago pa man tuluyang makapagdiwang, isang malagim na pagsubok ang kinaharap ni Don Juan. Siya ay nagkasakit dahil sa pagtataksil ng kanyang mga kapatid. Ang sakit na ito ay hindi lamang pisikal kundi pati na rin sa puso dahil sa pagkakanulo ng mga taong pinagkakatiwalaan niya.
Sa gitna ng kaguluhan, nagsimula ang paghahanap kay Don Juan. Sa paghahanap na ito, natuklasan ang reyna ng Ibong Adarna. Ang reyna ay nag-alok ng tulong at pag-asa upang iligtas si Don Juan mula sa kanyang kalagayan. Ang mahiwagang puno ng Piedras Platas ay naging susi sa paggamot kay Haring Fernando. Sa pamamagitan ng punong ito, nadiskubre ang lunas sa sakit ng hari, na nagbigay daan sa pagbubunyag ng katotohanan sa likod ng misteryo. Sa kabila ng mga pagsubok at pagkakanulo, ang puso ng hari ng Berbanya ay puno ng pagpapatawad. Pinatawad niya ang kanyang mga anak at muling pinag-isa ang kanilang pamilya. Ang kanilang pagkakaisa ay naging simbolo ng bagong simula para sa kaharian. Ang pag-iisang dibdib ni Don Juan at ang prinsesa ng Reino de los Cristales ay naging dahilan upang lalo pang lumakas ang ugnayan ng dalawang kaharian. Ang kanilang kasal ay dinaluhan ng iba't ibang mahalagang tao mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang Berbanya ay nagdiwang sa pagkakaisa at pag-ibig na namayani sa kanilang kaharian. Ang bagong hari, na walang iba kundi si Don Juan, ay nangako ng isang makatarungan at masaganang pamumuno. Ang kanyang pag-akyat sa trono ay simbolo ng bagong pag-asa. Ang alamat ng Ibong Adarna ay hindi lamang kwento ng mahika at pakikipagsapalaran. Ito rin ay aral ng katapatan, tapang at pagpapatawad. Ang mga aral na ito ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa marami. Sa huli, ang alamat ng Ibong Adarna ay nagsisilbing paalala sa ating lahat na sa kabila ng mga pagsubok, ang kabutihan, katapatan at pagmamahal sa pamilya ay siyang maghahatid sa atin sa tagumpay. Sa simula ng alamat ng Ibong Adarna, binibigyang buhay ang kahalagahan nito sa kulturang Pilipino bilang isang obra maestra na humahabi sa mayamang tradisyon at mga aral na makabuluhan sa bawat Pilipino. Ang mahiwagang mundo ng Berbanya ay isang kaharian na puno ng misteryo at kababalaghan na siyang tahanan ng mga pangunahing tauhan. Ang kaharian ay sumasalamin sa idealismo at kagandahan ng mundo. Ang hari ng Berbanya ay nagdurusa sa isang misteryosong sakit na walang makapagbigay lunas. Ito ay nagtulak sa kanyang mga anak na maglakbay at hanapin ang tanging lunas, ang Ibong Adarna. Ang pagtuklas sa Ibong Adarna ay nagsisilbing simula ng isang mahabang pakikipagsapalaran. Ang ibon ay simbolo ng pag-asa na magdadala ng lunas sa sakit ng hari at magbibigay liwanag sa kaharian. Don Pedro, ang panganay na prinsipe, ay unang naglakbay upang hanapin ang Ibong Adarna. Ang kanyang paglalakbay ay puno ng pag-asa at determinasyon, ngunit siya rin ay haharap sa maraming pagsubok. Sumunod naman si Don Diego, ang pangalawang anak, sa yapak ng kanyang kuya. Bagamat may determinasyon, naroon ang takot sa kanyang puso. Ang kanyang paglalakbay ay naging isang serye ng pagsubok sa kanyang katapangan at katalinuhan.
Sa kabilang banda, si Don Juan, ang bunso at itinuturing na tunay na bayani, ay nagpakita ng kakaibang katapangan at kagitingan. Pinatunayan niyang ang kabutihan at dalisay na puso ay susi sa pagharap sa anumang hamon. Ang mahika at kapangyarihan ng Ibong Adarna ay naging sentro ng pag-asa sa pagpapagaling ng misteryosong sakit ng hari. Ang kanyang pag-awit sa gabi ay nagdulot ng mahiwagang lunas sa sakit. Sa matagumpay na pagkuha ni Don Juan sa Ibong Adarna, nagsilbing pag-asa ito para sa pagpapagaling ng hari. Ang ibon, sa kanyang mahiwagang awitin, ay may kakayahang magbigay lunas sa karamdaman ng hari. Ang pagbabalik ng prinsipe, kasama ang ibon sa Berbanya, ay puno ng pag-asa at inaasahang magdudulot ng milagro. Sa kanilang paglalakbay pabalik, dumaan si Don Juan sa sari-saring pagsubok at pagtataksil. Ang kanyang mga kapatid na sina Don Pedro at Don Diego ay nagplano laban sa kanya upang angkinin ang karangalan sa paghuli sa Ibong Adarna. Ang landas pabalik ay naging masalimuot dahil sa inggit at pagkagahaman. Nang matuklasan ang lihim ng Ibong Adarna, lalo pang lumalim ang misteryo ng kanyang kapangyarihan. Ang ibon ay hindi lamang nagpapagaling sa pamamagitan ng kanyang awit kundi nagtataglay din ng kaalaman sa maraming lihim. Ang katotohanan sa likod ng kanyang kanta ay nagbigay daan sa pag-unlad ng kwento. Ang engkantadong balon ay nagdulot ng bagong kabanata sa buhay ni Don Juan, kung saan nakilala niya ang mga bagong kaibigan at kaaway. Ang misteryosong lugar na ito ay nagsilbing daan para sa mga susunod na pakikipagsapalaran na nagpapakita ng patuloy na pagtuklas at pagharap sa mga hamon sa buhay. Sa gitna ng mga pakikipagsapalaran, umusbong ang pag-ibig at sakripisyo sa katauhan ni Doña Maria. Siya ang naging liwanag sa mga madilim na yugto ng kwento, nagpakita ng katatagan at pagmamahal na walang kapantay. Ang kanyang papel sa kwento ay hindi lamang bilang kasintahan kundi bilang simbolo ng pag-asa at katapangan. Ang pagkakaisa ng pamilya at kaharian ay nagdala ng kapayapaan sa Berbanya. Ang pagbabalik ng harmonya ay sumasalamin sa kahalagahan ng pagkakasundo at pagpapatawad. Ang kagandahang loob at pagkakaisa ay nagpapalakas sa mga ugnayan, nagtataguyod ng isang mapayapang komunidad. Sa huli, ang mga aral at impluwensya ng alamat ng Ibong Adarna sa kasalukuyang panahon ay patuloy na nagbibigay inspirasyon. Ang kwento ay hindi lamang isang bahagi ng kulturang Pilipino, kundi isang gabay sa pagharap sa mga pagsubok sa buhay, pagpapahalaga sa pamilya, pag-ibig at pagkakaisa.